Ang laki niya. Ang laki niya. Para siyang paa. <laughs> Ayan. Nagsimula to siya ng nine. Chinese kasi nakalagay. nineteen thirty-two. Hindi ko maintindihan ano yan. Basta para siyang paa or puwit. Parang puwit to eh. Parang puwit. Tingnan natin sa harap. Ano to sa harap? Ito yung gilid eh. Ayan yung gilid. Ah! Ibon. Ibon to siya oh. Oh. Sisiw. <laughs> Ibon yata siya. Kasi maliit na ibon o eagle. Fernando Rotero. Bird pala siya. Bird. Yun nga. Ibon. Ayaw niya sa ibon. Doon siya sa bird. Ayan, yung bird. Ang liit. Ang laki ng bird. Ito yung the bird is traditionally associated is, ayan siya. Yan, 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 yan. Ayan siya. Laki. <laughs> Ah, diba?